Ito pala mga reels. Meron kami ditong window type ni aircon. So subukan ko muna siyang idirekta. Dahil ang problema niya, namamatay siya. twenty minutes lang yung under niya, tapos nag-error, lumalabas F R. So di ko maano kung saan yung problema noon nung error na yon. Kaya subukan ko muna itong i ano siya, i-direkta. So ito guys, i-direkta ko muna siya para lang matesting ko muna yung saan ba yung problema niya.
Okay na ba yun? Isaksak ko uh, manok?
So ito, testingin muna namin.
Hindi na siya dito. Hindi na kabit.
Hindi na yan, wala na yan, nakarekta to. So ayan, umandar siya.
Walang yelo.
Testing muna to. Yan, nakadirekta muna yung ano niya. Dinirekta ko muna yung ano niya. Kasi pagka ano, may problema to, i-manual na lang to. Board yung problema nito pagka ganun.
Yelo pa rin.
Hmm? Kaya mo siya. Para matesting lang namin to. Ito guys, yung aircon di na namatay. Pero ayan, i-ano ko pa to. Kasi board ang ano nito. Hindi na siya namatay, nakadirekta na to. Bagong bago. Ang ano nito is yung sensor. Pero yung sensor kasi pinalitan na, ganun pa rin lumalabas. Error pa rin siya. twenty minutes, wala pang twenty minutes na mamatay na. Ayan, obserbahan muna.
Buhay na mo takot ng daan.
Ito na lang guys, ito na lang papalit namin, oh.
Kaya mo pangayaw.
Manual ko na lang.
Sa isang bata si Sintay Una si Tatang mo na pala niya. Tayo. Ulay, umuwi si ano, promoter.
Siya ang promoter si Tiger.
Ay, mo na sabi ka pangayaw sa iba lang ano. Sabi nga siya kaya pet manager kaya nga tayo kasi mga mga bulangan para sila mo tayo.
Condemn ko na itong isa.
Tiger na nga kwarta lang yung bulangan na ayos na yun. Hindi mo na siguro ulit si Tiger. Musyo na si Tiger. Umabot na niya alam din. Hindi ko kayo tapos ang gamay gagawin sila mo.
Patay mo sa.
Oo.
Hindi kasi Tiger ya, may pagpapakita siya.
Hindi man sila na hindi alam na na. Si ano niya wala yan. Wala niya wala yan. Tiga.
Yan ba na?
Ikot na siya ulit. Ah,
Mga mo istorya sa Pereira.
ha?
Mga mo istorya sa mga Pereira.
Pero
Hindi na mga trangko ng mga tiga Dukse.
Tiga.
Dukse, mga Pereira na. Kasi muna ganyan, bibiyahe mo ng motor, putas mo, di sinakyan mo, di traffic, dahil na lang. Bata na Pereira dang tagiya sa ano, yung bigyan na siya mga di ka motor lang, nag-judge mo sa Mortisan. Bata na Pereira, may ano, ang ano mo sila. May pati ko, kapag ko sila kung bulawan, sa ila sa tubukan, may ano. Kung una kita kontak sa kapag ko, kaya may titik na may ano, kung nakuha niya sa liya, may libot na sa balay. Kaya ko na bulawan. Mga gulpi na nila na kung damo kwarta. Gabi na sa Mortisan, bakal mo na mas. Si Tiger. Mas kung magbago si Kapitan na bilang rin. Sa Mabini. Para gapon, mas kung na palaga sa gapon. Sa personada, talaga, siya nagkijigit.
Kami na mga ano kayo.
Bilaret, bilaret.
Yanos.
Bilaret. Siya, siya na nagkakap Kapitan sa Mabini.
Ano ko niya?
Ano nag-ano ka mula mga nakatag mo? Ka, okay.
So ito guys, okay na to.
Eh, wala pa
I-testing ko na lang.
Gina-replay nila sa mga online shop, gina-replay na tayo ba? Sige, online shop mo ba? Hindi ka nga naningawan ko nag palod ko kay sa Waon Shin. Kaya ko rin twenty twenty lang. Meron ba twenty ang minimum? Nga lingaw-lingaw.
So,
Cellphone. Kaya buro twenty.
one eight plus cleaning six hundred.
two four.
ayan, testing na namin guys. So ayan, umandar na. Naka-on na pala to. Dito na. Hindi, ilalagay yung rack. Hmm. So ayan guys, okay na to. So ayan, naka-manual na. Ito yung original niya, oh. Ito yon. So may problema yung board. Kaya ito na lang nilagay namin. Manual. Pares naman to carrier. Kaya saktong-sakto yung ano niya.
Ito low call. Tapos high. Ayan. So ayan na. Manual na lang siya. Okay guys. Thank you.